Agaran naman ang naging pagtugon ng mga kongresista sa kanilang mga distrito sa pagtama ng Bagyong Tino. Patunay ito ng patuloy na paglilingkod sa mga kababayan natin, lalo't higit sa panahon ng sakuna. Si Julian Bunag ng Congress TV para po sa buong detalye.
Isang evacuation center na may family room at breastfeeding area ang binuksan para sa mga taga San Miguel sa Leyte. Base sa ulat ng lokal na pamahalaan ng San Miguel, nasa higit 500 pamilya at higit 2,000 individual na ang nadala sa naturang evacuation. Ayon kay Tingog Party List Representative Jude Acidre, nais nilang maipadama sa mga evacuee na ligtas at naaalagaan sila lalo na sa panahon ng kalamidad. Sanib puwersa naman ang ginagawang pamamahagi ng bigas at relief goods ng Tingog Party List at ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez sa mga pamilyang nasalanta ng Bagyong Tino sa kabuuan ng Tacloban City at 7 munisipyo sa Leyte. Ang relief effort na ito ay bahagi ng mas pinalawak na Preparedness Initiative kabilang na ang 15,000 kilo ng bigas na nakahandang ipamahagi kung sakaling kailanganin. Namahagi rin ang grupo ng mga hot meals sa mga evacuees sa iba't ibang evacuation centers sa Tacloban City. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Negros Oriental 3rd District Representative Janice Degamo sa first responders at mga lokal na opisyales sa paghahatid ng tulong at pagtitiyak ng kaligtasan ng mga tao lalo na sa panahon ng ganitong sakuna. Patuloy naman ang panawagan ng kongresista sa publiko na mag-alay ng panalangin lalo na sa mga patuloy na sinasagupa ng epekto ng Bagyong Tino. Para sa IntegratedStateMedia, Julian Bunag, Congress TV.